Magandang araw, kabataan at tagapakinig. Nasa ere na naman ang inyong paboritong programang Pagaspas Balita, kung saan itatampok natin ang kwento ng inspirasyon, husay at galing ng ating mga paaralan. Ngayong araw, kikilalanin natin ang isang tagapayo na gumagabay sa mga kabataang broadcaster ng Cabiao Central School.
32 years old na. Then, nagtuturo sa Cabiao Central School. Tapos, naghahawak ko ay science class, grade 5. Tapos, for 10 years, pang 10th year ko na ngayon, 2025, ng radio broadcasting.
Siya ang haligi sa likod ng makabuluhang himig ng kabataan, ang butihin. Ang ating butihing coach si Sir Edmund Guevarra.
Makakuha ng magandang placement sa regional. At yun talaga yung goal. Meron sana uli. Kasi the last time na nagkaroon ng NSPC champion ang Nueva Ecija, that's Aliaga. Aliaga Bright Minds. Sila ang champion ng national English Radio Broadcasting. Elementary. Pinagpapasalamat ko sa Diyos na di na sila napasali. Kaya nakuha ko yung slot nila. Yun. So, yun yung challenge. So, hanggat yun talaga, tinatrabaho talaga namin na kahit papano, eh, makuha din naman namin kung ano yung maging pwesto nila. Pero ang goal ko ngayon is makabalik lang kami uli ng RSPC.
Bilang coach, ibinabahagi niya ang kanyang karanasan sa pagbuo ng makahulugan at makabuluhang nilalaman.
Challenges ng paghahawak ng radio broadcasting.
Ng training, oo. Una, syempre yung attitude ng bata. 'Di ba? Kasi malaro eh. Malaro nga ang high school, what more ang elementary. Pero mas madali naman sila pasunurin. Utuin mo lang yung elementary. Siguro yung isa sa pinakamahirap or yung pinaka-challenge talaga pag nagte-training kami, yung syempre yung tawag dito, yung lalim nung ID, maging ano, yung lalim ng idea dapat ng bata sakto doon sa ginagawa nila.
Mula sa tamang tono ng pagsasalita hanggang sa epektibong paghahatid ng balita ay sinisigurado niyang handang-handa na ang kanyang mga estudyante sa bawat kompetisyon na dumarating.
Sir, ano-ano yung mga greatest achievements mo na as
Awa ng Panginoon.
part of journalism?
Ah,
Ay, di na, as coach, ganyan. Sige, as coach.
as coach, yes. Siguro yung greatest achievement yung last year, yung nag-third place. Kasi yun yung highest placement na nagkaroon ako sa radio broadcasting. Kasi nung nag-start ako ng radio broadcasting, ano lang siya eh, parang ano lang, lumaban lang kami. Parang wala kaming idea or anything na walang nagturo, ganyan. Sinubukan lang namin. On the next year, doon na kami naghanap ng makakatulong para mas Humusay or mas maging prepared yung team namin sa Radio Broad. Yan si Sir Mel.
Sa lahat ng tagapakinig, palakpakan natin si Sir Edmund Guevarra at ang kanyang walang sawang pagsisikap para hubugin ang hinaharap ng ating mga mamamahayag. Ito ang Pagaspas Balita, hanggang sa muli, mga kaibigan.